Ngayong araw nga mga katangay, samahan niyo akong pumunta ng Quezon, Palawan at mag-fishing nga kasama yung mga kaibigan ko dito. Kaya naman tara, samahan niyo kami.
Hello mga katangay, so andito tayo ngayon sa terminal ng Puerto Princesa. Yan. Dala tayong fishing rod. <laughs> Punta tayo ngayon ng Quezon, Palawan. Inimbitahan tayo ni Master Mark. So si Fish on Adventure mga katangay, ayan siya. I-follow niyo po, Fish on Adventure. Tapos ang kanyang jowa, kanyang misis nag-invite. So may time pa naman tayo mga katangay, kaya libre rin na makapag-fishing tayo doon. Buti na lang may dala akong setup. Kaya pupunta tayo ngayon ng Quezon, Palawan. Doon ako may terminal na tayo. Antay lang natin ito mag-alis yung van. Yan, see you, Quezon, Palawan.
Meron nga tayong follower dito mga katangay na nakilala nga tayo. Ayan, shout out kay kuya. Shout out din kay ate mga katangay na naka-pwesto daw sila dito nagtitinda sa terminal mga katangay. Nakaalis na nga mga katangay yung van na sinasakyan namin at ayan nga, yung strategy ko lang kapag ka nagbabiyahe mga katangay sa van ay matutulog talaga para naman pagising ko ay talaga nakalimutan ko na siya. Lo. After nga mga katangay na 3 oras ay nakarating na nga tayo dito sa Quezon, Palawan. Inaantay ko nga lang mga katangay na dumating yung ating sundo na kaibigan ko mga katangay. Tapos pupunta na tayo sa bahay nila. Yun, for the go. Mamaya-maya nga mga katangay dumating na to si Kumaring Jolly Ann. So wala si Master Fish On mga katangay kasi nag-fishing pala si Master Fish On. Kaya siya na lang yung sumundo sa akin dito mga katangay sa terminal. Tapos ayan, pupunta na kami ng bahay nila.
Mga katangay, si Maring Jolly!
Hinatid nga lang namin mga katangay yung mga gamit ko sa bahay nila. Bali pumunta nga kami mga katangay kung saan nga nag-fishing sila Master Fish On. After nga namin mga katangay mahatid yung mga gamit ko, inaya nga ako ni Maring Jolie na pumunta nga doon sa spot ni Master Fish On kung saan niya nga dinadaong yung kanyang bangka. Kaya naman tara, samahan nyo kaming gumala dito sa Quezon, Palawan. Ngayon ko lang din nga mga katangay nalaman na sobrang layo pala ng spot nila Master Fish On. Kailangan pa nga sumakay mga katangay ng motor papunta nga doon sa spot kung saan nakadaong yung bangka nila. Medyo ilang minuto rin mga katangay yung layo, basta malayo talaga mga katangay. Talagang grabe yung tiyaga nila kapag ka mag-fishing talaga, parang fishing is life, ganun. Medyo hapon na nga rin kami mga katangay nakarating dito ni Maring Jolie. Bali sobrang ganda nga dito mga katangay. Tingnan nyo naman yung paligid, nakakaaliw. Kapag ka broken ka, pumunta ka dito, tapos magwalwal ka mag-isa, ganon. Charot lang mga katangay. So ayan, pupunta kami mga katangay doon sa bangka kung saan nakadaong yung bangka ni Master Mark mga katangay. So titignan namin kung nakauwi na ba sila Master Mark kasi malayo rin pala talaga mga katangay yung pinag-iispatan nila dito. Bukod sa pupunta pa sila dito na nakamotor na malayo, tapos yung spot nila malayo din talaga mga katangay. Pagdating nga namin dito mga katangay, sakto na nandyan na nga rin yung bangka nila Master Mark. Kaya naman inaantay na nga lang namin ni Mari na bumaba sila dito sa Pangpang.
Ayan mga katangay, pinuntahan namin ito yung asawa ni Maring Julie. <laughs> Si Master Mark. Si Master Fish On Adventure. So nag-fishing pala sila.
So puntahan natin, baka maraming huli, maraming ulam. Pang-ihaw. <laughs>
Ayan mga katangay, nakababa na nga sila ng bangka. Ito si Master Mark, si Master Fish on Adventure. I-follow nyo siya mga katangay sa Facebook. Nagka-casting din yan mga katangay at nag-fishing. Hilig din niyang mag-fishing. After nga niyan mga katangay, nagabihan na talaga kami at pauwi na rin kami doon sa bayan ng Quezon, Palawan. Medyo malayo-layo pa nga mga katangay ito kasi yung daanan dito ay dadaan ka ng buhangin tapos dadaan ka pa ng rough road bago ka makakalabas mga katangay sa mismong kalsada. Kinabukasan na nga ito mga katangay at ito na nga mag-fishing na kaming tatlo. Kasama ko na si Maring Jolie at si Paring Mark. So papunta na kami mga katangay doon ulit sa spot kung saan nag-fishing sila Master Mark, kung saan dumadaong yung kanyang bangka mga katangay. So update ko kayo mga katangay kapag nakarating na tayo doon. After nga mga katangay ng biyahe namin, nakarating na nga kami dito sa spot kung saan dinadaong ni Master Mark yung kanyang bangka mga katangay. Kailangan nga mga katangay gumamit ni Master Mark ng bangkang disagwan para makuha nga yung bangka niya doon sa malalim kasi mga katangay nakapundo. So antay lang natin siya mga katangay tapos aalis na rin kami.
Oh, panis. Ang laki ng bangka ni Master Mark. Yan si Mario.
Tapos ayan mga katangay, papunta na nga kami sa spot. Habang ito si Maring Jolie, siya nga mga katangay yung nag-ano, timon kung sa kuyo nun pa. Siya yung naghahawak mga katangay ng ano ng bangka. Grabe kagaling ay.
Yan ang inyong katangay, si Island Girl.
<laughs> Katangay! Punta ng Quezon eh. Fishing.
Punta lang dito mag-fishing. <laughs> Ito yung mga huli nila.
Kay Mare.
Ayan o. Ito. Ito yung kay, ano, kay Maring Island Girl. Yan o. Tapos meron pa ditong similya. <laughs> Ayan, may malaki din doon, no? Kay Mari din yan. Yan o. Uy! Uy pa! Grabe. Kanuping ito siya, Mari. Kanuping yan, kanuping ito. Ito.
Kanino?
Ang sa'yo ba?
Chill ka lang.
Hanip!
<laughs>
Gagi niya ako nakabantay. Ano ba yan? <laughs> Kwento pa! <laughs>
Grabe yung mga bossing natin, oh.
Dali na naman.
Oh, sa pool.
Pare, malaki-laki to. Ito, malaki-laki to.
Sana all.
Eh, wala, naglaban pa.
Uy, ang laki.
Laki nga!
Ang laki.
One spot snapper! <laughs> Dali! Lunok na lunok. Maraming isda.
<laughs> May isda, may isda, may isda.
<laughs> May isda, may isda. Hala, nilunok ba?
Wala pa ako, chill lang kayo, chill.
Ano na?
Chill lang kayo, wala pa. Mas malaki makukuha ko.
Nagdugo na talaga.
Grabe, oh, mare.
Laki nga.
Lapit mo dito. Laki kanuping, oh, lapit mo dito, eh.
Yay! <laughs> Ano ka? Ang tawag dito? Ipuspadi sa amin to eh. Dali na.
Basta mulmul.
Basta mulmul, parang kamag-anak siya ng mulmul. Uy. Yari na. Mare, may isda, mare, mare, may isda. <laughs> Kunin yung kawil ko.
Inoperahan niya na po.
Upirado na to. Lunok na lunok. Sorry ko. Lunok talaga.
Ano kumakain yun?
Oh, kanuping!
<laughs>
<laughs> Yari na naman.
Ano ito? Itong exercise na ito.
Mukhang na maraming dadawi.
Grabe oh. Iba talaga oh. Iba talaga tayo mga master ang ano, master sa ano, sa top click.
Dadawi.
Ano ito?
Eh,
Nakakailan na siya. <laughs> Sana all.
cute. <laughs> Lunok din, no? Honeycomb grouper, mga katangay. Panglamayo daw, panglamayo.
Ang lamayo. <laughs>
Panglamayo.
Tatulog na lang ako sa bahay. <laughs> Ano kinakuli?
Nakakuha ka na nga, kung ang wala eh.
Nga.
<laughs>
Ayoko! <laughs> Ano ba? Akala ko malalaki yung isda dito.
Pare, pare, liit. Ang liit.
Hindi.
Sobrang liit, i-release mo na lang yan.
Ano na lang natin yan.
Sobrang liit nga, yata pa yan eh.
Ang liit, ang liit nito.
Sobrang liit.
Si Milia man ito.
Kasi sa kanya malalaki yung kuha niya.
Eh, maamo na sa kanya. Kilala na siya ng isda eh. Ay, ako.
Uy! Uy!
Ano?
Another snapper!
Ayoko na. Uwi na ako.
<laughs> Ang laki! Nice! Wala kang ganda ng kulay. Ala, hindi na ako mag-uwi ng linapakan.
<laughs>
<laughs> Hindi na mag-uwi ng linapakan.
Ang gaganda ng kuha mo, puro ganyan.
Steak!
Grabe, sana. Oh, lagay na. Lagay sa box. Lagay sa box.
Oh, pupuno ka talaga.
Oh.
Ang ganyan lang talaga yung...
Ah, nagsabit na. Wala, nagsabit.
Parang mas laki-laki sa'yo, mas malaki-laki. Oy!
<laughs>
<laughs> Dilaw na naman! <laughs> Halaka!
Kailan?
Ang daming isda dito! <laughs> Quezon, Palawan!
Lipat tayo ng pwesto. Palitan naman tayo.
<laughs> Halaka! Bawat bagsak, mga katangay ng ano pain, merong isda pag-angat, oh. Oh, yari.
Pakalabit. Sabi mo naman yung sa akin.
Oh.
Ah!
<laughs> Sapol.
Yari. Tapol na naman.
Sapol.
Oy, bangkilan.
Ano yun?
Bangkilan. Itawag sa amin, oh. Keep natin, keep natin.
Bakit nakakain yan?
Good size na rin.
Na, oh. Makailang subo ka pa ng kanin dyan.
Oh.
Kanuping.
Uy!
Lunok na lunok eh. Grabe oh. Gaganda ng kulay ng kanuping dito, oh. Pula-pula. <laughs> Sabi ko na eh. Maliit. <laughs> Kawawa din. Release natin, release. Sobrang liit. Grabe ka cute. Buti na lang sa gilid niya lang natamaan. Hindi sa hasang. Kung sa hasang to, mamamatay to. Kawawa din. Awa sa isda. Ulitin mga laban. Oh, <laughs> kanuping.
May kanuping. Sa kanya yung kanuping.
Lunok na naman oh. Grabe yung mga kanuping dito.
Grouper!
<laughs> Laki!
Ang laking grouper! Ito pala yun ito pang sabit.
Ba't ganun?
Uy, ang laking grouper oh.
Sarap yan.
Oh.
Sabaw. Sarap.
So ayan mga katangay, nakauwi na nga kami at nahapunan na nga kami. Ito mga katangay yung mga nahuli <laughs> namin ni Master Mark at saka ni Maring Jolie, ang kanyang asawa mga katangay. Marami-rami rin mga katangay, may pang-ulam na sasabawan daw yan ng mama ni Master Mark. Tapos yung iba ipiprito. Ayan no, may talbos ng kamote. Ah, sarap ng ulam namin ngayon dito sa Quezon, Palawan. So ayan mga katangay, hanggang dito na lang. Bye-bye!